Hello guys, it's Paring Jay and welcome back sa aking YouTube channel. In this video mga tol, ituturo ko sa iyo kung paano nga ba ako nakakuha ng 120 plus na followers sa TikTok sa loob lamang ng isang oras. Kaya ipapasok ko lang yung intro at magsimula na tayo. So ayun nga mga pards, no? Hindi ako TikToker. Hindi ako TikTokerist. TikTokerist ba tawag doon? <laughs> Basta yun na yun. Hindi ako nagti-TikTok masyado. Kasi nag-TikTok lang naman ako kasi gusto kong humanap ng tips at tricks kung paano ako makakatulong sa mga naghahanap ng followers sa TikTok. Ayan. Nag-TikTok din ako mga 6 na araw siguro.
Mahal ko pa yung buhay ko eh. Talagang nagawa ko lang yan kasi tigang ako.
6 na araw nag-TikTok ako, tapos ayun, nung una exciting, tapos nag-enjoy ako. Pero parang tumatagal, isang linggo yata, hindi na ako <laughs> nag-TikTok kasi di talaga ako mahilig sa mga ganong bagay. Ayun nga. Tapos nung ika-6 na araw, napansin ko, hindi nadadagdagan yung followers ko. 19 followers lang ako. So, naghanap ako ng paraan. Nakita ko yung mga ginagawa nila sa TikTok. So, tinry ko yung isang method. Yun ay yung makipag-follow to follow ka sa kapwa mo TikToker. Paano nga ba yun? Ganito lang yan. Ipapasok ko yung video ko na ginawa kung paano ako nakipag-follow to follow sa mga kapwa ko TikToker na maliliit pa lang. Kaya, panoorin mo lang at sundan mo na lang. So, ganito lang yung ginawa ko guys. Gumawa ako ng TikTok tapos nilagyan ko ng text na ipa-follow back ko yung magfa-follow sa akin at ganyan lang, makatapos lang ng isang oras at nalaman ko na yung resulta at nakakuha nga ako ng 120 plus na followers sa loob lamang ng isang oras. Pwede nyong gayahin at alam kong magiging epektibo yan. Disclaimer lang po, hindi ako expert sa TikTok at ang mga tinuturo ko sa inyo ay base lamang sa aking mga experience.
Ayun, kung napanood mo na yun mga tol, wag mo munang skip ang channel na to dahil may mahalaga pa akong sasabihin sa'yo. Ganun lang yung ginawa ko at makalipas lang ng isang oras guys, from 19 followers, nagkaroon ako ng 140 plus na followers sa TikTok. Napakabilis, di ba? Isang oras pa lang yun mga tol. What if gawin mo pa yun ng araw-araw or oras-oras? Di ba? Makakailang followers ka kaya sa TikTok? Sa tingin mo? Dami nun, di ba? Kaya, ayun, yung napakagandang method para maparami yung followers mo sa TikTok. After 1 hour pala guys, halos hindi na nadagdagan yung 147 na followers ko. Tapos, mga comment kasi malamang sa dami ng nagti-TikTok, natabunan na yung post na yun. Kaya, 1 hour lang yung inabot nun. Doon lang siya talagang nag-boom yung ano na yun, na nakita ng mga small TikToker. Kaya, gawin mo lang yun ng ilang ulit, ilang beses hanggang sa magsawa ka, hanggang sa magkaroon ka ng maraming followers sa TikTok. At siya nga pala mga pards, bago ko tapusin ang video ito, ang channel ko na to ay nagtuturo ng iba't ibang tips at tricks, kagaya na lamang ng tips natin ngayon at tricks kung paano makakuha ng 1K subscriber sa loob ng maikling panahon, tapos kung paano magkapera sa YouTube. Kaya kung interesado ka sa mga ganong video ay i-click mo na yung subscribe button at yung bell icon upang ma-update kita kung sakaling may bago tayong uploads. Yun lang mga tol, maraming salamat sa inyong pagbisita at sana may natutunan kayo sa video ito.